Hello guys! A day in my life as a nanny here in Qatar. Joke. <laughs> So yan guys, ang pag-uusapan natin today guys, kasi maraming nagtatanong sa nag-message sa akin na magkano daw yung sweldo ng khadama or nanny dito sa Qatar. So yan, nanny and khadama. So parang iisa din yan guys. So unahin natin yung ano guys, kung ikaw ay galing sa Pilipinas, so this based on my research ha, hindi po sa Google, sa mga tao dito na nagtatrabaho, mga kaibigan ko, nagtatrabaho inside the house and mga nanny rin dito sa labas ng mga kaibigan ko. So yan, kapag galing sa Pilipinas, galing ka sa agency guys, ang sweldo mo is 1,460. Kaya huwag kang magtaka kung first time mo dito, huwag kang magtaka kung ibibigay ng amo mo sa'yo is 1,460 dahil yan yung sweldo ng khadama. Kapag ano ang amo ibibigay sa'yo sirado 1,500 is mabait talaga yung amo mo, nako. Kasi maraming nagsusweldo dito is 1,460. So nagtataka sila bakit ganon yung sweldoan. So yun po yung ano, yun po yung sweldo talaga is 1,460. So kapag galing sa Pilipinas, galing ka sa agency, ganyan, kinuha ka sa agency. Kapag ikaw naman ay ano, nandito na, tapos naglipat ka, for example, kumuha ka ng NOC sa amo mo, tapos naglipat ka to company, ganyan, tapos under company ka, tapos alam niyo na freelance, ganyan, tapos nagnani ka, ganon, is nasa 2,000 to 4,000 yung sweldo ng nanny. Nakadepende po yun, nakadepende po sa ano nyo, sa magiging amo nyo. Ganun po yung sweldoan dito. Mas better kung magpunta ka dito, tapos mabait yung amo mo, binigyan ka ng NOC, naglipat ka sa company, company na maganda, maghanap ka ng company na maganda dito na magiging sponsor mo sila, tapos free ka maghanap ng trabaho sa labas, ganun, is yung sweldo mo is malaki-laki, ganun. So, mas bet, pero alam nyo naman ang buhay sa labas, alam nyo naman na mahirap din kapag sa labas ka nagtatrabaho. So, ang maganda doon na ikaw ay isang khadama is free lahat, ganun. So, yun po yung sweldoan dito. Sa khadama po, kapag galing ka agency, galing ka Pinas, ganyan is 1,460 or 1,500. Ang nanny naman, kung nandito ka na, tapos binigyan ka ng NOC, tapos naglipat ka sa company, tapos ano ka, yung parang alam nyo na, freelance, ganyan, is 2,000 to 4,000. Kasi meron. At yan lang ay ayon sa aking research sa aking mga kaibigan. So yan, don't forget to share and follow. Bye!